Sa mga suking tindahan lang bumibili ng karne si Aling Jolly sa Baguio City Public Market. Pero nitong nakalipas na buwan, napansin niya ang pabago-bagong presyo ng karne.
Ay, hindi naman weekly siya. Parang every 2 weeks lang. Kasi syempre, kailangan mo rin ng balance. Oo, balance nutrition.
So parang ngayon lang ulit kayo bumili?
Oo, mga ganyan. Yun nga, ibabalance mo yung nutrition. Hindi pwede puro ano. Oo. Mix yung meat, fish, at saka yung veggie.
Ang ilang tindera nagsimulang magbaba ng presyo ng karne noong huling linggo ng Oktubre.
Last week, 5 pesos. Tapos ngayon, 5 pesos ulit, ma'am.
So gaano ito nakaka-apekto sa inyo bilang tindera po sa
Okay lang naman, ma'am, kasi ina-adjust din namin yung ano, presyo. Pag bumaba, ibababa rin namin ang presyo. Ganon.
Hindi naman po kayo nalulugi, wala naman
Hindi naman po, ma'am. Tama lang po.
Sa latest price monitoring sa Baguio City Public Market, nagkakahalaga ng 170 pesos kada kilo ng manok habang ang karne ng baboy naglalaro mula 310 hanggang 360 pesos kada kilo. Ang karne ng baka, 430 pesos kada kilo, ang galunggong, 220 pesos per kilo at ang bangus, 200 pesos kada kilo. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumaba ng halos 5% ang inflation rate o pagtaas ng presyo ng bilihin sa buong bansa. Mula kasi sa 6.1% na inflation rate noong Setyembre, bumaba ito sa 4.9% noong Oktubre.
The inflation rate, as we are seeing it from the data, is that the direction is it's going down. 8 of the 13 commodity groups ay talagang pababa na. So unless there is another shock, no? One particular potential shock would be, of course, coming from the price of rice, as we saw.
Sa Baguio City naman, mataas pa rin daw ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Partikular na tumaas ang presyo ng bigas pero ayon sa PSA, inaasahan na rin ang pagbaba nito.
Yung kwan lang natin dito, ma'am, is if we can say na in terms of relief or yung help is at least we won't have to pay for the higher price. Pero in general, majority of our basic necessities ay nagtaas ng presyo. So for pangkalahatan, yung only good news lang natin dito is nagkakaroon tayo ng slowdown or pagbagal ng increase ng mga prices. So
Ayon sa PSA, asahan pa ang tuloy-tuloy na pagbagal ng inflation dahil sa dagsaang pamimili muli ng publiko ngayong nalalapit na ang Pasko at Bagong Taon. Hindi pa masabi ng ahensya kung magtutuloy-tuloy ito hanggang sa unang quarter ng 2024. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.